Yan, isang mapagpalang araw, mga katiket. Yan, nakapila po kami dito sa Talipan, papuntang LRT Buendia yan. So, 255 ang aking dala. Tiyaga muna sa lumang bus. Wala pang bago makuha. Walang driver. Nasa Bicol. Shoutout sa mga nagsiswimming dyan. Ingat-ingat kayo dyan. Ingat-ingat sa mga nagsiswimming dyan. Sa dagat, sa pools, sa swimming pool. Yan, ingat po tayo. Baka tayo malunod. Ingatan din natin yung mga kasamang bata. Baka mawala. Ayan. Maganda ang sikat ng araw dito ngayon sa Talipan. Napakainit na naman, oh. Kahapon, mainit. Nasa 42 Celsius ang temperature. Kaya palagi tayong uminom ng maraming tubig para hindi tayo ma-dehydrate at ma-heat stroke. Ayan, uwian nga ng pasahero, luwasan nga luwasan. Ngayon lalabas yung maraming pasahero. Kahapon ay kakaunti, kakaunti ang pasahero. So ngayon, Linggo, luwasan na yan. Tambak yan sa mga bus stop. Ayan. Nagdadatingan ng pasahero dito sa Talipan, no? Ito, mga pa-Cubao ito, pa-Cubao, oh. Kami naman, may pasahero na kaming 14. 14 passenger. Ayan, paalis na po kami dito sa Talipan. Dami ng sasakyan pauwi, pa-Manila. Ilan pasahero natin? 3, 5, 7, 10, 13, 15, 23. 23 pasahero. Puhunan na, puhunan. Ano? Kakaunti pa rin ng pasahero, ano? Bus stop ng Sariaya. Ay, kakaunti pa. Saan po kayo? Pasok po. Pasok po kayo, pasok. Nagswiswimming pa yung mga ibang pasahero, ano? Iba nasimba. Yan ang simbahan ng Sariaya, Quezon.
Yun, dami. Oh, may nagalaw, may nagalaw. Pasok, pasok. Okay, pasok, pasok, maluwag. Maluwag po, maluwag. Yun. Yan, bypass po kami ng Candelaria. Bawal po sa bayan at nagta-traffic. Dalawa, dalawa. 1235, ito ay sa Star. 1804, biyaheng Bicol. Ang laman namin ay 53. Ang koleksyon, 9315. Puro lokal po ating sakay, puro malalapit. Ang diretso pa lang ay 23 pa lang ang diretso. Ibig sabihin ay 30 ang malapit na sakay. Standing. Standing ng apat. Puro lokal naman. Puro San Pablo, Santo Tomas. Puro galing swimming ating sakay eh. Kaya lokal. Ayan, traffic na ho, traffic. Traffic na din eh sa may San Vicente, San Pablo City. Agap naman traffic. <laughs> Baka ito yung San Pablo na. Oh. O baka naman may nagpoprosesyon lang dyan. May tumirik na truck. Oh, parang pistahan, oh. Baka pistahan. Padre Pio, Padre Pio, Padre Pio. Sige po. Pare po, sir, oh. Puno kayo din, eh. Yan, puro malalapit natin nakuha pasahero. Kaya, dini po, dini, oh.
Yan, dito yun, dalawa. Pababa po muna, pababa muna rin. Dito po, dito. Dini, dini. Dini, sir, oh. Dini ka, sir, oh. Kabila. Yan. Okay.
Ay, may palapa, oh. Fiesta nga siguro dyan, ano?
Shout out kay Magka-Manibela, oh.
Pista dito.
Yan, sakay namin si Manibela.
Tigil.
Papuntang Turbina, magre-report. Biyahe, 822. Biyahe ka ngayon, biyahe.
Baka pista sa San Vicente. San Vicente Ferrer.
Alauna daw ang biyahe niya. At sa akin driver, si Driver Calleja.
Wala.
Ayan, oh. Ito ang aming regular, 255.
Yan, yan.
Walang bago, wala na, wala na.
Saan mo?
Eh, pista ka din sa inyo.
Bago sa bago.
Oh, <laughs> ang bago daw ay sa bago.
Pista nga dyan, pista.
Ha?
Pista.
Ang luma, luma rin ba?
Ano?
Pista dyan.
Sa ano pa, singko?
Ay, ano rin, parada.
Ano ka, Manibela?
Parada.
Luma rin yung bus mo.
Luma, luma eh.
<laughs>
Luma tayo.
Yun lang. Swerte ng mga bago, bago rin bus ano. Si Donato, 31R. Kay Donato.
Sino?
Si Donato, 31R. Driver ko dati sa 547. Bababa, Santo Tomas, Palengke, Santo Tomas dyan. Lapit na, lapit.
Tomas na sir. Tumalis. Oo. Sir. Ay, may kapartner na ako, sir.
Lapit, lapit boy, bababa.
Ah, sige, sir.
Naunahan tayo ng jam, naunahan, naunahan tayo. Ayan, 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 oh. <laughs> Ang dami pasahero. <laughs> Ang dami pasahero, dami, oh, dami, oh. Ayan, oh, takbuhan na, takbuhan na. Hey, pasok!
Kaya makakaupo pa kayo dyan.
Ayan, oh. Hati-hati. Ito jam, LRT. Yung jack, eh, ano rin, LRT rin. Hati-hati.
Okay, sakay!
Sakay po, sakay, sakay. Hati-hati ang pasahero. Daming pasahero, pakabaw. Kabaw yan, kabaw. Ayan, 47 lang naging diretso natin, no? Marami pang ayaw tumayo at marami pang bus na pagpipilian. 47 lang yan, no? 47 diretso.
Naunahan tayo ng jam nito ay oh. 13,336. Tama naman paluwas. One way kota.
Kano papunta ngayon?
Papasok sa terminal natin.
Yung bababa ng Buendia, ready na, ready, ready. Ah, malapit na. Malapit na terminal.